Tumbalibantang baliktaran.
Uy, ano ba yan?
Ayan na.
Tumbalibantang baliktaran.
Opo, Tito Sen.
696.
696.
696. Binaliktad ang baliktad.
696.
Yes, red team! Yung red team!
Ang ganda mo, ano?
Ha?
Lano, oo.
Yung naglaro sa ano.
Kanina?
Nag-warm up.
Yan. Oh, doon sa laro sa game natin. Ano pangalan mo?
Dan po.
Dan. Yun lang ang pangalan mo, Dan. Hindi Dan Dansoy.
Ano, ano?
Dan, dan,
Nickname ko po, Dan Dan. Dan Carlo Rojas po.
Dan Dan. Tama ba?
Tama, tama.
Tama. Dan Dan, congratulations. Ano nangyari sa tatay mo? Bakit ang nanay mo na lang?
Hindi ko po alam! Nagbabae!
Ikaw, ano, nagtatrabaho ka?
Ano lang po, racket-racket lang po sa catering po ng pinsan ko.
May catering.
Waiter, waiter.
Saan ang bahay nyo, Dan?
Doon pa po.
Dan?
Malayo ba?
Doon o Dan? Doon.
Doon.
Ano pang hinihintay natin, Dan? Sugod!
Sugod!
Ah, memorize nyo na, ah.
Kung kaunlaran
Nakasya.
Magsama-sama tangkilikin. May blending dapat. Shout out, Mama Fe!
Shout out, Mama Fe.
Ay, bukas! Mayor Wally, bukas na ang rematch ng Red at Yellow Team sa Eat Bulaga Olympic.
Maglalaro na si Tash?
Opo.
Eh, tatry namin ni Mayor makahabol. Pwede ka na maglaro bukas, Tash? Or
Kasali ka na?
Opo.
injured pa rin?
Nako!
Ready na ready for the red team!
Red ka ba?
Opo.
Nako, ang swerte
At bukas din, makakasama natin sa kantahan si Arthur Nery.
Ay, nandiyan naman.
Sama ni Karen.
With Karen and the Singing Queen.
Abangan niyo po yan, Dabarkads.
Uy!
Sasama daw siya sa yellow team.
Magaling magkarate yan si Arthur Nery.
Iba yun!
11:29 pa lang, manonood na ako.
Ako 28.
Aga.
Ha? <laughs> Ako 11:28. Ha? Bukas, red team daw, Mayor. May ano, rematch daw, Mayor. Ah, subukan natin makahabol kasi marami kang engagement.
Marami.
May kasal, may binyag.
May gagawin ako sa Boracay. Baka habol ako, habol ako.
Ano yung sinasabi?
Sige, sige, Mayor.
May sinasabi si Singing Queen Anne.
May engagement daw.
11:25 tayo?
Yes.
Ay, 11:24 pa lang, manonood na ako.
<laughs> Ayaw. Ay, talaga pumayag.
Bukas, good luck, yellow and red team.
Oy, mga queens, baka may mga babatiin kayo. Sabihin nyo na.
Velasco family, shout out.
Oh, okay,
Bautista family.
Ang galing ng bahay, oh. Oh, ang ganda ng bahay, ah. Kahit gaano kalakas ang bagyo, direct.
Kapis yata.
Tumabingi lang ng konti, pero maganda pa rin.
Kapis yata yung bintana, Mayor.
Happy birthday, Ate Jean, Ate Eunice.
Shout out.
Shout out to me. Belated happy birthday to me.
Ayan. Ito, may kasama tayo, sir.
Shout out sa family ko dyan sa
Saan nanggaling yung salitang aguho?
Sa ano po yan? Sa isang puno. Sa isang puno po ng aguho.
Puno nga.
Ayun, Boss Joey, yung puno nga ng aguho. Tama.
Sino po ang nagtanim ng puno?
Yun ang dapat nating halungkatin.
Si Mang Aguho rin.
Mayor! Ano kaya itong tinitinda nito, Mayor?
Pateros ba yan?
Opo, Pateros. Naku, masarap to, Alan. Boss Joey.
Ano
Ginatang bilo-bilo.
Di na minatrasan ni Joey yan.
Ano yan? Ano ito?
Ayos yan, ayos yan.
Ginatang. Kuya, ay ano, bilhin niyo ko ha.
Dapat yan.
Ayan.
Sarap.
Ayan, oh. Ito nga po, mainit pa. Pero nakalilim naman siya, pero mainit pa.
Kanina nakabilad yan eh.
Bagong luto, kuya.
Ipadala na yan!
Kuha kayo nito, ha?
Bagong luto.
Okay, papadala natin dyan, Boss Alan, Boss Joey.
Bagong luto o bagong bilad?
Thank you!
Nakalilim daw. Dito.
Bagong luto po. Hi. Hi. Bless. Yeah.
Rio, take charge.
Nana Mangge, happy birthday po, Ninang Mangge. Yung bibingka ko, tsaka yung mapapanis na ulam, padala na sa bahay.
Happy birthday.
Ate Rick, shout out!
Papanis na, hinihingi mo pa?
Ate Ice, Uncle Pet.
Eh, sayang naman eh. Pag uwi ko, wala na. Di dali na sa bahay. Ang sarap gumawa ng ano nun, kalamay, tsaka bibingka.
Malapit na tayo, Mayor.
Eto na.
Pabalik na kayo dun sa ano, inumpisahan niyo. Pinagsimulan niyo.
Walang aso rito. Walang aso.
Pwede tayong pumasok. Dan.
Up, paniki check.
Paniki check. Wala.
Hango na.
Walang paniki check, pero my love birds.
Ay, may lovebird. At meron may mga blindfold.
Wow.
Ay po.
Ay, cute! Hala. May barbelan pa, oh.
Ano yan? Loro na yan eh.
Oo, parot talaga yan eh. Mahal yan.
Hello po.
Noong araw, mabalikan ko lang yung kaibahan ng mayaman at mahirap.
Yan po, hindi ka...
Ah, Mayor, nung araw, pag may loro, mayaman.
Opo.
Mayaman. Pag, Oo, pag may swing, mayaman.
Ay, talaga.
Totoo.
Oh, ganun lang.
Yun ang mapapansin natin.
Pag may siso, mayaman.
Pag may swing sa bahay, mayaman.
Pag may tanim na bugambilya, mayaman.
Totoo yan. Pag bayabas,
Katamtaman.
Hindi. Ano yun? Albularyo.
Hindi ka tama. Ayan. Ay, basang-basa ng pawis.
Dan, ilang taon ka na, Dan?
Eh. Si
27 po.
27 years old. Ito si Dan. Sabi niya nga, wala na yung si tatay. Ang tatay mo eh, totoo ba yung nararamdaman ko na yung tatay mo eh, mula nung pinanganak ka, hindi mo na nakita?
Opo.
So wala kang idea kung ano yung itsura niya?
Wala po.
So ibig sabihin, si nanay lang ang bumubuhay sa'yo sa pagtitinda. Tama ba?
Ano po siya, canteen helper po siya dati sa school.
Yun.
Tapos ngayon, siya na yung nagtitinda.
Hindi po, nawalan po siya ng work nung pandemic po. Hindi na po siya natawagan after nun.
Ah, pero tama yung ginagawa mo, tumutulong ka sa nanay mo, pero tinutuloy mo pa yung pag-aaral mo. Tama ba ako?
Opo. Third year college na po sa University of Makati po.
Bilang?
Bachelor of Science in Entrepreneurial Management po.
Entrepreneurial.
Napakaganda niyan. At totoo rin ba? Totoo rin ba na ikaw ay meron ng minamahal?
Wala po.
Oh, doon ako nagkamali.
Girlfriend.
Di ba siya kinentuhan ng nanay niya, Mayor, kung ano nangyari sa tatay niya? Paano?
Di ka ba nakwentuhan ng nanay mo kung anong nangyari sa'yo? Asan ang nanay mo?
Hindi po.
Asan si nanay? Nay, alik na.
Nandito ba?
Alik kayo.
Nay.
Ayan, ayan.
Okay lang po ba? Napapag-usapan lang po namin ito.
Yung ama niya.
Hindi naman, sa amin naman po, kami po dito sa Eat Bulaga. Minsan po napapag-usapan natin yan at minsan po nakakabigay tayo ng payo kung gusto nyong kunin o hindi. Ito rin po ay gusto kung pwede nyong sagutin o hindi. Nasa inyo po yun.
Ikaw din ba? Okay sa'yo na pag-usapan? Kasi parang kanina galit ka. Okay lang ba?
Hindi na.
Po.
Hindi. Ano lang yun. Acting lang.
Nadala lang po.
Dala lang. Okay, sige. okay lang pag-usapan.
Ilan taon po siya o nasa tiyan pa lang ba siya nung kayo ay umalis ang inyong asawa?
Sumagot ka!
Wala pa po.
<laughs> Wala pa.
Ayaw.
Pero nararamdaman ko kasi, nung magkahiwalay sila, pero si Dan ba alam to?
Oh, ayan. Ikaw na lang, Mayor. Oh. Hindi.
Alam mo to, Dan? Ako, eh, ayoko sabihin eh, kasi ano eh, ang pakiramdam ko ay si Dan ay inadapt nyo, parang ganun.
Opo.
Hmm? Ano? Mayor.
Ibig sabihin, paano po
Paliwanag nyo nga, mami.
Pero kamukha.
nangyari? Nagkahiwalay kayo, na wala kayong anak.
Masakit ang tiyan nyo.
Mukhang ayaw pag-usapan, Mayor.
Oo. Oo.
Ibahin mo na.
Okay lang po. Kung ayaw natin pag-usapan. Pero ang importante po ngayon, kung ano man ang kinalakihan ni Dan, nakikita naman po namin na napakabuting anak nito.
Mabait na bata.
Ano pong klaseng anak to si Dan?
Mabait po. Masipag.
Mayor,
Dan, ikaw pa, paano mo?
mabibitin yung audience natin.
Apo, apo.
Kailangan pilitin natin sabihin niya yun. <laughs> Ba't nalalaki mata? Ano, okay lang.
Daw, Boss Joey.
Ah, sige.
Ayan na, sasabihin
Mayor muna.
Bulong na lang.
Ay, ayan. Ayan, nakwento na rin po. Kahit ba yung, si Dan po, alam naman ni Dan eh.
Oh.
Alam naman ni Dan.
3 months pa lang.
Pero ikaw ba, Dan, yung totoong mong magulang, naitanong mo na ba sa kanya?
Oh,
Hindi pa po.
Pero may plano ba ikaw o kayo? May plano rin ba kayong ipakilala sa kanya ang...
Or hanapin.
Total, malaki na eh. Nakagisna na nila yan. Hindi naman natin mababago yan eh. Kahit ano sabihin natin, parang ano yan eh. Pinalaki ko, biglang may dumating, ako ang tunay mong ama.
Siya nagpalaki.
Hindi agad maniniwala eh. So kayo po ba ay meron kayong plano na ipakilala o kilala nyo ang tunay niyang magulang?
Ba't may hawak na earbuds tong si ano?
Meron po.
Si Wally.
Ano yan?
Ah, i-DNA test ko po.
Isaswab. Kasi kamukha eh.
Wala dito yung i-DNA mo eh.
Sabi ko na eh, may dahilan yan eh.
Inamin na nga eh.
Sige, sige. Wag na lang. Wag na lang, Mayor.
May plano po kayo or napag-usapan nyo ba na mag-ina ito?
Hindi na po. Pero papa, ano ko na po siya.
Pero ikaw, Dan, mayroon ka bang plano o inalam mo ba na bakit
Kung may chance po, then why not? Pero okay na po ako sa life ko po ngayon. Masaya naman po ako kay mama na siya po yung naging mama ko din po.
Siya nagpalaki, siya ang nanay.
Hindi ako, sa pananaw ko lang kasi. <laughs> Opo, siya nagpalaki, siya nanay. Siguro pag nakilala niya, hindi naman siya pupunta ron at iiwanan kayo eh.
Opo.
Hindi naman eh. Hindi naman mangyayari yun eh.
Para lang, kumbaga, para makumpleto lang yung pagkatao.
Correct. At siyempre naman, kahit gaano pa kasama ang magulang natin, kung ganyan man ang ginawa, iniwan sa inyo, magulang pa rin natin yan. Kahit meron tayong utang na loob pa rin. May buhay pa rin tayo na ibinigay na para maisilang ka sa mundo. Kaya kung ano man yung nangyari, dapat ano natin yan, itabi natin yan. Di ba? Para mas gumanda yung, ang tawag doon, may closure ang pamilya.
Nak.
Closure. Kasi pag closure,
Mga tanong mo sa sarili mo, magkaroon ng kasagutan.
Correct. Kasi pag closure yun, hindi ka pwedeng pumasok. Closure.
Closure.
Pero kung open yun, Mayor.
Pag opinion, pwede ka pumasok. Opinion. Oo, opinion.
Siguradong sarado.
Pwede.
Sure. Sure.
Sarado. Close. Pero sana maging maayos kayo at tuloy mo lang ang pagiging mabuting anak.
At tapusin mo ang pag-aaral mo.
Oo.
Yes po.
Ano ang pangarap mo kay nanay mo ngayon?
Ayun po, mabago po namin yung takbo po ng buhay namin since madami nga po kaming napagdaanan, madami rin po kaming naging challenge sa buhay namin. So yun po talaga, kaya po pinush ko po yung pag-aaral ko kahit po yung edad ko is 27 years old. So kumbaga late na po ganyan. Kumbaga para po sa akin talagang gusto ko po talagang magpursige magtapos para po mabago po talaga namin yung takbo ng buhay po namin.
At saka importante, meron kayong bahay na tinutuluyan. Kagaya nito, parang namatay na po ang may-ari nito, tama ba?
Ha? Hello?
Hindi kanila yan.
Ano po ito? Sa inyo or...
Ah, wale, wale.
Ano yan?
Wale.
Dito po sa amin po.
Apo.
Sayang naman yung cotton buds. Gamitin mo na.
Kasi nahawakan.
Binibili din natin yan.
Tinago ko na lang po muna.
Hindi, Mayor, kilala ko ang kilos mo, Mayor, eh.
Ako na lang po muna
May napapansin ako sa'yo, ano yung lilinga-linga ka eh. May tinitignan ka sa taas, sa gilid. Ano ba yun?
Hindi po.
May mga litrato ba dyan?
Opo. Ano lang po, nagpapaalam lang po tayo na tayo ay pumasok. At nagpapaalam po tayo doon sa may-ari talaga ng bahay. Kung di ako nagka... Ha?
Ay, ay, ay. Alala.
Naririnig siya.
Mayor, nakikita mo rin yan.
May kausap siya, oh.
Tsuhin nyo. Tsuhin nyo po. Tsuhin nyo ang may-ari nito.
Opo, patay na po.
Oh, dako. Ayan na, oh. Nakita ko lilinga-linga ka eh. Meron kang naramdaman sa taas eh, sa gilid, parang gano'n eh.
May naramdaman niya. Ayan na.
Lolo Piling, hello po, Lolo Piling.
Uy, alam mo rin.
Nagmano lang ako. Nagmano lang ako.
Alam mo ang pangalan.
Lolo Piling.
Feliciano.
Feliciano. Ayun, may ID siya.
Ba't mo alam?
May ID.
Ba't alam mo?
May ID.
Uy!
Aray, uy, grabe naman. Flying sombrero.
Anong kinamatay niya?
Ayan.
Mayor, anong kinamatay?
Ayan po.
Anong kinamatay?
Ayan. Ito po, itatanungin natin. Lolo Piling, ano po kinamatay? Okay. Nainitan. Kaya nagpapahangin ako. <laughs> Ano po?
Uy!
Ano, no? Uy.
Uy. Tapos Gumanon ng walang tao.
kinuha. Kinuha ni Lolo Piling.
Ano daw?
Inatake po. Heart attack.
Ah.
Tama po ba?
Opo.
Ang galing.
Ay, Lolo Piling. Ah, Lolo Piling. Aray ko.
Oh, ayan. Pinatukan ka. Kailan meron ka kasi.
Pinatukan.
Naupuan mo eh.
Sorry, sorry po.
At si Lolo... Po? Hindi niyo pa sinasabi sa kanila?
Kasali na talaga sa usapan.
Ano daw?
Hindi pa nila alam.
Ha?
May...
May nakabaon.
Ha? Ay! <laughs>
Baka bastos yan.
Huwag ka maghukay sa loob ng bahay.
Meron daw.
Baka bastos yan.
Meron siyang maliit na baol na ilalagay sa ilalim ng bahay na to na hindi pwedeng pakialaman.
Nako.
Ay!
Ah, ganun? Tanong mo nga.
Opo. Ha? Hindi nila alam. Hindi daw po nila alam. Hindi nila alam kasi hindi nga pwedeng pakialaman. Kasi pag nalaman nila, baka iparenovate ang bahay.
Ganun. Paalisin sila.
Pero
Oh, ah. Kailangan daw bako pa ang pagkukuha.
Bako.
Oo, bako pa.
Mahal ang renta ng bako.
Malalim, ha? Malalim ang kinalagyan.
Malalim. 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 Malalim ang pinag-uusapan natin. Oo, parang nasisiraan na tayo ng ulo.
Hindi. Pagka ganyan, at meron ka nararamdaman sa paligid
Nararamdaman mo, Tito Sen eh. May perang parating eh.
Ayan na.
Nararamdaman ko eh.
Ayan na. Ay, bigyan mo ng regalo.
Ayun o.
Yun! Yun na nga ba sinasabi ko eh. Bibigyan ng regalo eh. Ito na po ang regalo nyo mula sa Hanabishi!
Meron po kayong flat iron with ring.
Okay, ring ha?
Boxing ring.
<laughs> Boxing ring. Kala ko sing-sing yung nawawala. <laughs> Youth instructor with gym.
Spin dryer with boxer.
Hanabishi ka partner ng mga practical na lang. Huwag kang tabi ng tabi kay Lolo Piling, namamatok talaga yan. For 35 years, subok na po yan ni Bossing! Dagdagan pa natin regalo nyo, 5,000 pesos. At galing po sa TNT.
Mga Dabarkads, may special TNT offer for you. 5 gig data plus only calls and text to all pa. Valid for 15 days, 99 pesos lang. Lipat at mag-load na sa *123#.
At dagdagan pa natin ng 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa Puregold.
Mga Dabarkads, sa grocery o paninda, sa Puregold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo, at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Puregold,
Always panalo. 5,000 pa din po ang regalo galing naman dito sa
Bird 345. May lakas depensa plus, kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Breast 345.
At ayan o, Pau.
Yes, eto, meron pa siyang 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, plus sa panalo. Congrats!
At ito pa po, may dagdag regalo pa kayo mula sa Tolak Angin 5,000 pa rin yan.
Herbal Liquid Supplement.
Heavy gut feeling. Tapos ang laban. Dagdagan pa natin 5,000 ulit at regalo mula naman dito sa CDO Crispy Burger.
May sarap na 100% beef Burger na pinaka-crispy, ang malutong na sagot everyday. Baon ng pamilya, affordable baon, 12 pesos lang per piece. At available din sa 912 grams bigger packs. Mas maraming crispy patties, kaya pang isang linggong baon ng mga bata.
At mabibili ito sa pinakamalapit na supermarket at palengke sa inyong lugar. Bili na ng CDO Crispy Burger ang Crispy Baon Burger. 5,000 pa rin ang regalo mula naman dito sa CDO Idol Cheese Dog.
May surprise kami sa inyo, mga Dabarkads. Ang CDO Idol Cheese Dog ngayon ay cheesiest na, may cheesy kesa noon. Idol sa sarap, idol sa cheesiness, at idol sa sulit, kaya mapaparami ang kain ng buong fam.
Uy!
Hindi lang yan. Ang CDO Idol Hotdog din, juiciest kesa dati.
Meron pa.
Juiciest yan.
Kaya <laughs> delicious talaga. Mabibili ang Idol Cheese Dog and Idol Hotdog sa leading supermarkets at wet markets nationwide. Ano pang hinihintay nyo? Try nyo na! Our ever best idol dahil ito ang the best na ini-offer ng Idol dati para maging idolicious ang mealtime ng buong fam.
Congratulations.
Alright.
Thank you po. Thank you po sa Eat Bulaga, sa TVJ po.
Ano ngayon ang plano mo dyan?
Tito Sen po.
Anong plano mo dyan sa regalo mo?
Itatabi ko po siya para po may pang savings po ako, then para po at least may mahuhugot po akong pag ano po, pag pang-aral Then pang-araw-araw po namin.
Panggastos, pang-araw-araw. Very good, very good.
At syempre, tutulungan mo si Mama.
Congrats.
Ano? Si Nanay. Alright. Eh, meron ka ng total na 40,000. Gawin na natin 65,000.
50, 50, 65,000 pesos.
Thank you po, Eat Bulaga, TVJ. Solid Dabarkads po tayo!
Salamat po, TVJ.
Thank you din po, TV5.
Congratulations sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Aguho, Pateros. Maraming salamat po sa inyo.
At maraming salamat naman sa mga barangay officials na tumulong sa atin makapaghatid tayo ng saya at sorpresa dyan.